Yan sir, tanggalin mo sir. Sabitan yan.
Ay, posting.
Yan guys oh. Ibon guys, nahuli sa ano, kawil. Pakawala natin guys. Kawawa naman. Oh, ibon. Ibon. Na bird on tayo. Bird on. Ano guys? Nalagaan ba tong ganito guys? <laughs> Pakawala natin guys. Nabasa yung pakpak niya. Lagay mo natin siya dito sa tabi. Para uh, matuyo muna siya. O, yan ka na.
Bye-bye.
Bye. Huwag ka nang pupunta sa tubig.
Baka ba, ano pa lang yan, bata pa. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.